Gusto mo nang bumaba, ina-isolate ko siya. O, tinan mo naman. At ayan, nakaabang. <laughs> Oh, pupunta ka na doon. Halika na. Ayan na si Papa. Punta ka na doon. <laughs>
Bye.
Yan, happy ka na. <laughs> I-isolate ko sana eh. Anyway, good morning guys. Maaga ako nakapag-upload ngayon. Sorry po, wala tayong upload kahapon. Kasi nga, ginabi na rin kami ni Papzy na dumating. <laughs> Maaga na naman kami bumangon ni Papzy ngayon kasi yung mga trabaho namin, kailangan mga after lunch, nandito na kami nagpapahinga mamayang hapon. Meron kaming pulong. Yun, nire-reserve namin yung lakas namin sa pulong, guys. And good morning po sa inyong lahat. Hi, Chai De Leon. Good morning. Ate Beth La Luz, good morning sa iyo. Ate Pipi, MJ, hello, hello, hello. Bisprin, hello, good morning. Nakaluto na si Papa ng, hi! Nakaluto na si Papa ng pagkain nila. Hi, baby! Bakit nandiyan ka naman? Nag-electric fan ka na naman. Senyorita talaga itong si Bambam.
Kapalamig lang yan.
Ito yung pagkain nila. Carrots at saka sayote.
Sayote.
Inubos mo yung carrots? Yung sayote, inubos mo na rin.
Oo, pinagdalawa ko.
Pero pwedeng maghapon na nila.
Oo, meron na rin.
Yung corned beef, guys, bumibili na lang ako yung nakaganyan lang.
Nakapak.
Oo, yung nakapak lang. Yun, tapos hindi dilata yun. Yung fresh na beef. Tapos, ayan, mas maganda yung mga ganyan, mga bits lang. Kasi kapag naramdaman nila, nalasahan nila yung karne, next nakakain sila, gusto.
Ayaw na.
<laughs> Ayaw na nila yung karne talaga. Ala, Papa, magluluto ka na sibuyas? Sa itlog ko?
Hindi, maano ko mag... Pananghalian lang natin. Sinawsihan na bangus.
Tinawsihan. Gusto ko ng itlog saka ano eh.
Itlog ka.
Saka sibuyas. Kung gamitin yung sibuyas na puti.
Ito.
Oo, favorite ko yan. Pang itlog ko yan eh.
Itlog. Oh.
Itlog saka sibuyas. Tapos, ilaga na natin yung natitira dyan. Kasi maano na siya eh. Yung luma na. Bibili na lang ulit tayo ng isang tray uli. Ako na lang nag-iitlog dito kasi si Papa, ano siya, allergy.
Allergy.
Lumalabas na naman yung allergy niya. Tapos yung bagoong, siya, hindi ko mahindian si PB kasi ano, negosyo niya ito guys. Bumili na rin ako para makasuporta naman sa ano niya, sa negosyo niya.
Tulong.
Oo, bilang tulong na rin. Kasi kawawa naman.
Ano yun guys, dalaga kasi yun, may edad na. Kaya gusto din niya masuportahan siguro yung sarili niya, ano hal. Kaya ganyan, oo. Eh, susuportahan natin. Kaya bumili ako, ayan yung binili ko sa kanya na bagoong. Nahilo na ako sa kahanap ko ng salamin ko. Dito ko lang pala inilagay. Naalala ko lang ngayon guys. Kahapon nung umalis kami, nagbaon kasi ako ng ano, ng t-shirt namin ni Papa. Tapos yung pang-emergency na gamot. Ayun, yung salamin. <laughs> Sabi ko na, hindi ko sasabihin kay Papa kasi pagalitan ako, baka nawala ko na. Ayun, nandito lang pala. Iwan ko na yan dyan pang emergency. Bakit, Sky? Naghahanap ka ng karne? Walang karne dyan. Masarap naman yan. Corned beef yan. <laughs> Hala, Papa, ayaw ni Sky. Bakit? Nag-arte-arte ka na naman. Ilagay mo lang dun sa kanya, oh. Halika na dito. Kakay. Dito ka lang.
Kakain yan.
Ha?
Lalagay. Mamaya pag nagutom, maakyat din siya.
Akyat dito. <laughs> Halika dito, dito. Ito yung sa'yo, oh. Kakainin kasi nila pag di namin nilagay dyan. Oh, dito ka na. Malamig dito. Ano talaga ito? Mabaitan na ito. Ay, ang arte. Kainin mo na. Susumbong pa yan. Pero may kaartihan ka na talaga, anak. Sige na, kain na. Kakain din yan. Maniwala kayo. Lalasa-lasahan muna niya. Amoy-amoyin, lasa-lasahan. Pag nalasahan niya na mayroong ano, lasang karne-karne, kakain yan. Tingnan mo, kinuha lang niya yung corned beef, oh. Maldita. Ayun na may sakit.
Kain.
Oo, kumakain. Takaw na yan eh. Pinainom ko ng salbutamol. Ay, oh sige, ikaw din, ante. <laughs> Eto, magana talaga itong kumain. Pagkanin yan, nako. Kabilis. Pero hindi namin sila pinapakain ng kanin. Paminsan-minsan lang. Pinapatikman lang namin para hindi sila maumay. Huwag lang sila maghanap, ha. <laughs> Too much gutom. Kain tayo, guys. The food is very organic. And my husband <laughs> is very...
Very, ano,
Ano? <laughs>
organic ang amoy. Hindi pa naligo.
Grabe siya. <laughs> Organic ang amoy.
Iwan ko tawag mo lang.
<laughs> Ha? Tapos magluluto daw siya ng ano, tinawsihan. Tinawsihang bangus. Ayan. Kasi maaalat ito guys, tong tawsi na ito. Hinugasan niya, tapos dinrain. Sibuyas, bawang, kamatis. Ah, mamaya na lang. <laughs> Yan, yung request ko kay Papzy. Ano ko ito? Favorite ko to. Special!
Spanish omelette.
Yan. May sibuyas sa loob.
Onion.
Sarap. Yung papait, ano?
Mamaya yun.
Sarap guys. Kain na po.
Mamaya yun.
Oh, kain na tayo, baby. <laughs> Gusto mo yata ng ampalaya.
Yun na.
Oh, andito din. Oh, andun din. <laughs> Kakain? Kumain na kayo eh. Ayan, nagbakbak na yung ano, <laughs> yung pintura. Kasi nilinis niya noon yan, nilagyan niya ng tubig. <clears throat> At Al, tutuloy mo na ang ano, project mo?
Oo, tuloy ko na ito.
<laughs> Papagawa mo na uli?
Yes.
Ha?
Oo, pagawa.
Totoo ah. <laughs> Yan yung mga bato noon guys na nabili namin sa ano, Gabaldon ano.
Oo.
Pero ano, yung iba ginamit na namin. Tapos yung iba nandyan pa. Yung mga malalaki, ginamit na namin dun sa mga bonsai-bonsayan namin. <laughs>
Ginabangan doon.
Ito naiwan ito na project ni Papzy kasi nga nabisi kami sa sasakyan, nabisi sa kung ano-ano, nabisi nagpa-renovate yung, oo, basta naiwan itong project niya na ito.
Ayun.
Kaya tinatanong ko siya kung matutuloy na eh. Ha?
Tutuloy na ito.
<laughs>
Yo.
Joke lang. <laughs> Maganda kasi ito guys, fountain ito. Ano na lang bang kulang niyan?
Ito, ayos lang yan eh.
Oh, yun na lang pala eh. Ayusin na lang.
May setup lang yan na maayos eh.
Kaya nga, ba't hindi mo ipa-set up na lang kay ano? Siguro 2 days lang yan. Pa-set up mo kay Kwan. Ito kaya, magbakbak din yan, yung pintura na yan.
Ngayon lang natin parang.
Kasi yung pinagpintura dyan, yun yung pinagpintura dito. Eh, water ano kasi yan eh. Dapat siguro yung ano, oil base.
Oo nga.
Patungan kaya natin ng oil base.
Maghahanap ng ano.
Para ano. Maganda kasi ito guys. Tapos malapit ng ano. Bagay, malamig pa naman ngayon. Pero sa tag-init, kailangan talaga ito. Kasi last year, talagang ano, talagang mainit dito. Kaya lang meron naman na yung bukid. <laughs>
Meron ng solusyon.
Ha?
Mayroon ng option.
Ano?
Bukid.
<laughs> Pag nainitan. Ayan, oh, may tubig na siya. Ito na lang kasi eh, kailangan ayusin pa nila. Pwede naman na siguro yun, Hal. Yun lang bulb.
Ayos na lang.
Oo, yung bulb lang papalitan. Yung hindi siya masyadong maano, malakas.
Malakas ang taas ang tubig.
Oo.
Kasi bumubulwak eh.
Pwede na yan. Bumubulwak kasi. Hindi ba napapahinaan dito sa bulb yan?
Wala kasing valve yung makina eh.
Oh.
Saka lang yung balkon dito.
Kaya nga. Kung mag ano ka dyan, mag-alaga ka dyan ng tilapia, gurami, <laughs> hito. <laughs> Ha?
Kaya dito sa Kasibela.
<laughs> Palalangayin daw si Sky at Bella niya. <laughs>
Kaya
Loko. Ayan, meron siyang ano doon guys, may drainage doon. Kaya hindi naman maipon yung tubig dyan. Pag ganyan na ano ni Papa, linisan lang niya ito para matanggal yung alikabok dyan. Oh, yung paa mo na naman, mababad ng tubig dyan. Paa mo.
Guys, luto po tayo ng tinawsihang bangus, black beans. Ayan. Nialis ko po yung sabaw kasi maalat. Saka meron tayong ano dito, cornstarch, pampalapot ng sabaw. At pinrito ko na yung isang buong malaking bangus. Laki. Saka yung ating mga sangkap. Guys, yung mantika natin mainit na, pwede na tayong maglagay ng ating mga sangkap. Luya, sibuyas, bawang at kamatis. Sama-sama na lang.
Para wala
Para walang
selosan.
selosan daw. Yan. Sarap pag sama-sama, masaya. Lutuin lang natin yan yung ating mga sibuyas, sangkap, kamatis para mabilis ang ating pagluluto. Palakasan natin ang apoy. Check po natin. Maganda yung kamatis para medyo maasim-asim. Lutuin lang natin ng maigi. Pwede po natin na ilagay na yung ating beans. Isang packet po yan. At hindi po tayo maglagay ng ano nito, pangpaalat natin kasi maalat na rin yan. Meron na po tayong sabaw na tubig yung pinakulo po natin. Konti lang nalagay natin para may sabaw-sabaw. Maganda po yung ating pagkakaprito. Pwede na po natin ilagay yung ating pampalapot, cornstarch.
Para medyo sticky naman yung sabaw ng ating bangus. Saka natin ilalagay. Yan, ito na po yung ating tinawsiyang bangus. Ito na siya. Dali lang lutuin to.
Hi guys! Nandito kami sa Friendship. May hinahanap si Papa. Gusto daw niyang mag-DIY. DIY. Mas maliit yan? Manipis. Ayun oh, yung isa na yun oh. Ito oh, malalim ang pit niya oh. Ito oh. Ganda rin yan. Kung yan, mas malaki pa.
Oo. Okay.
<laughs> Oh. Ang dami na niyang nailabas. Ito siguro. Ito. Try mo. Try. Oh.
Pwede.
Oh, ha?
Pwede.
Pwede? Pwede na?
Oo.
Oo, pwede na.
Uy, baka palang ilalim ah.
Ha?
Baka palang ilalim.
Sobrang kapal?
Kapal. Oo.
Pare-pareho ba ng size? Ay, maganda yan oh.
Mm.
Ito, yung mas malaki dyan. Anong kulang? Yung mas malalim?
Oo. Malalim doon.
Maganda rin yan. Maganda rin yun na size.
Hindi.
Maganda rin yun na size. Sige. Ayun.
Pwede na kapal ito.
O, yan ang magkasukat. Ha?
Pwede na kapal.
Oo.
Kasi okay lang sana ito eh.
Malalim din, oo.
Maganda yung lalim niya eh.
Alisin ko ito tayo na.
Hindi yan yung paghihilahan mo. Okay lang na makapal yung ilalim. Okay lang na makapal yung ilalim. May laman?
Oo.
Wala. Yan ang pinakamaliit. Ay, doon sa dulo. May mas maliit.
Hindi na.
Tinan mo. Ay, ito. Oh. Ay, 400. Orocan ito. Ito. Ito sana mataas naman. Ayan, oh. Nang ano?
Polio.
Pahingi na 1 kilo. Pili. Teka. Bili tayo ng ano, repolyo, gulay Baguio.
Kuha ka ng cake.
Dasog ka dun. <laughs> Hindi ako makabili. Magkano dito?
30 po.
Sako ng bandaro.
Saan?
Doon.
Sige.
Kano tayo rito? Ah, wala.
Dito?
Doon po. 65 po kilo.
Sa ano?
Kalabasa magkano?
Parehas lang po. 25 po.
Ah, kilo?
25.
Guys, tingnan niyo, bumili kami nitong ano, gulay ni Papa nung pauwi na kami. Ano yan, Pang? Pakita mo sa kanila.
Sakyan, car freshener.
Para sa air freshener. Okay. Bumili ka ba ng perfume niyan? Yes or no? <laughs> Ito yung mga ano, mga frozen. Yan, pang isang buwan na namin ito, guys. Saka kasama dito yung pagkain ng mga bebe. Tapos, kalabasa. 5 kilong kalabasa. Para din sa ating mga baby loves yan. Masarap ang kain nila sa kalabasa eh. Hanger, bumili uli ako. 10 na lang yung binili ko na itlog. Yung maliliit, small. Ayan o, talagang small. Tapos, bumili din ako nito. Minsan kasi nagugutom ako yung pangmabilisan ba na ano, na madali kang mabusog. Yung matamis. Lagay natin dito. Nung nakaraan meron akong nabili. Hinahanap ko siyang, hindi ko na makita. Eto oh, yung lava cake na ano. Ay, tatay! <laughs> Ano yan? Ano yan? Basta lava cake. Chocolate din pala yon. With cheese pala.
And then, bumili ako nito para sa aming kutsara. Kasi tamad na tamad si Papzy. Actually, hindi ito pang kutsara talaga, guys. Palagay ko pang sugar, ganun. Asin. Pero kami, ang hinahanap ko talaga, lalagyan ng kutsara namin. Alam nyo ba kung bakit? Tamad. O, tinan nyo. Hindi na naman naka-ano, hindi na naman nakashoot ito. Ganyan. Kaya ayun, tinatakpan ko na lang doon. Si Papzy, tamad na tamad yan na ano na yung maglagay ng takip, mag-alis ng takip. O ayan, at least ihulog mo na lang dyan, okay na siya. Tapos, ganun mo na lang. O, hindi na siya magtatanggal. Yan talaga hinanap ko. Tapos ito, hindi ko alam kung saan ko padadalhin yung mga yan. Baka sa bukid na lang. And, ito yung, ay, naipakita ko na ito, carrots, yung, at saka yung ano. Pero yung iba, gagamitin namin ni Papa. Yung iba naman, kila, ano, Bella. Sa mga, ano, batuta natin. Bumili din ako ng medyas namin ni Papa. Alam nyo, nagsusugat kasi yung paa ni Papzy kapag yung mga hindi maganda yung medyas na ano na nabibili namin. So, ito yung sa kanya, isa lang talaga ang kinuha niya, pero mas mahal ito, katumbas na nitong <laughs> marami na ito. Ito yung sa akin naman. Kasi nasusunog nga yung paa ko dun sa bukid. Tapos, bumili na ako ng imbudo para yung mantika, hindi ako nahihirapan na magsalin. Mas okay yan. And ito para sa ating mga baby loves. Eh, ang cute-cute! Ito, basahan dito sa ano, dito sa kusina. Kasi yung mga basahan namin masyadong maliliit. Pero ewan ko lang kung kailangan ni Papa ng isa para dun sa sasakyan. Parang maganda yan. Hala pa, apat ito. Nasaan yung isa?
Alin?
Ito, bling bling. Apat ito. Saan yung isang bling bling? Baka nandun pa sa supot. Tignan natin. Tagi-tagisa sila eh. Ito kay ano, kay Puti. Ito kay Bella.
Kailangan nila eh.
<laughs> Tignan natin na. Ito talaga kay ano ito. Kay Bella ito. Walang ganito kasi basta <laughs> ayaw niya nang may ganyang ribbon-ribbon. Andyan ba? Bumili din ako nitong ano. Ito, nabili na namin ni Papa ito. Ito. Yan. And bumili din ako ng ano pa yan? Yan. Kulay red. Ay, wala pa lang kaano-ano man lang. Ito pala yung kay Bella. Kasi si Bella, you know, sibuyas. Tapos yung merienda namin mamaya, yung pakwan. Yung pakwan, lagay na natin sa rep, Papa, para makain. <laughs> Makain na natin mamaya. Mahal sa kuya po. Tingnan mo ito.
Ano ajay?
Ito, 110 yung bili ko dun sa kuya po ah.
Ito.
Ano lang, 50 lang. Ay, 60.
5.
60.
<laughs> Asan na yon? Oh, Tushman. Yeah, Tushman. May sakit yan. Ha? Mas maliit talaga pa. Eh, kung dalawa na ganyan sa ano, o di mas nakamura.
Malaki yung sa ano eh, Kuya Paul.
Ito na yung batang may sakit, oh. Sarap na sarap pa sa tulog. Hindi ko na iniistorbo. Ayan si Sky. Good night na mga bebe ko. Good night.